Walo naman ang arestado sa Oplan Bulabog sa Quezon City. Naaktuhan pa ang ilan sa kanila na nagsusugal sa daan, habang ang iba nahulihan ng bloke-bloke ng marijuana. Nasa gitna ng aksyon si Amber Gonzales.
Walang mukhang maiharap ang tatlong lalaki at babaeng ito matapos masakote sa Oplan Bulabog sa Barangay Balara, Quezon City kagabi. Nahulihan kasi sila ng 7 bloke ng marijuana. Ayon sa tip na natanggap ng QCPD, talamak ang sugal at bentahan ng marijuana sa lugar. Nang puntahan, tumambad sa mga pulis ang unang grupo ng apat na lalaking ito na nagkakara-krus. Ang isa sa kanila, armado pa.
Natsyempohan nga po yung mga nagkakarakrus doon. And then yung sa grupo na yun, yung unang grupo, may na-recover po na baril, tsaka yung mga bet monies po.
Sunod daw na dumating ang pangalawang grupo na may dalang marijuana.
Nung kinapkapan sila, eh wala silang mapakita ID, na-recover sa kanila yung apat na sachet ng marijuana at eventually yung bloke ng marijuana. Nakabag po siya. Hindi natin alam kung saan dadalhin.
Aminado ang isa sa mga suspect na sa kanya ang bag na may lamang marijuana, pero inutusan lang daw ito ng kaibigan na i-deliver sa grupo ng nagkakara Cruz. Sa isang araw nakakailang deliver ka?
Depende po kung may nag-text.
Gaano katagal mo na itong ginagawa, ate?
3 months.
Itinanggi naman ng isa sa mga nahuli nagsusugal na nagpapadeliver sila ng marijuana. Sa kabila nito, kulong ang walong nahuling suspect na mahaharap sa patong-patong na kaso, habang dinala naman sa DSWD ang dalawa pang menor de edad. Umaaksyon, Amber Gonzales, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.